Isang panibagong vlogs, isang panibagong araw na naman para dito sa ating pagkakalamansi. Ngayong hapon po ngayon, medyo masama ang panahon, mag-i-spray po tayo ng ating insecticides at saka po yung pampakapit natin ng bunga o yung mga buko na kalamansi. Ang pinaka-importante ngayon, yung ating pinaka-topic ngayon ay ito, calcium boron mga kaagri. Ito. Ano ba to? Ito po mga kaagri yung pampakapit ng bunga o yung buko ng kalamansi natin kapag ka nasa stage na po ng katatagtagang bulaklak, mga gamatang hito, kasing laki ng butil ng munggo, kasing laki ng butil ng mais. Ito, ina-apply ko talaga to sa kalamansi ko. At mainam ito pampakapit ng bunga. Pero para syempre hindi magkahulog o maiwasan, mabawasan po yung hulog na ihuhulog po niya. Pero ito, maghuhulog din po ito kahit sprayin ko na to. Pero syempre nalilesen dahil dito sa calcium na ni-spray po natin. Calcium boron mga kaagri. Yan. Ito, ini-spray ko to sa kalamansi. Kapag ka po ganitong stage na po ng bunga yung kalamansi ko, buko na siya. Ibig sabihin, gamatang hito na, kasi laki na ng butil ng munggo, kasi laki na ng butil ng mais. Ini-spray ko talaga to. Pampakapit po niya. Para malesen po yung pagkahulog. Para syempre, mas marami tayo anihin mga kaagri. Pero ito pong mga pampakapit na to na calcium, marami po itong, ibig sabihin marami po ito na pwede mong i-spray dito. Hindi lang po itong brand na to. Meron po dyan yung Calbozinc. Yeah, maganda rin po yung Calbozinc. Kaya lang dito sa lugar namin wala po akong makuha. Kasi kompleto siya, eh. Meron pa siyang zinc na kasama. Calcium boron with zinc po siya. Yun sana mas gusto ko. Dati ko na talagang ginagamit yun. Disclaimer lang mga kaagri, hindi po tayo endorser ng mga ganito. No? Ito, sineshare ko lang po ito. Yung mga ginagamit ko dito sa ating calamansian. Pero ito, malaking bagay po ito sa inyo, sa mga baguhan na kalamansi dyan, na kahit papaano may konti kayong makukuhang technique sa akin dito sa pagkakalamansi mga kaagri. At yun, may mga resulta naman kasi tayo na medyo marami rin tayo naani kapag ka talaga nakapagpabulaklak tayo ng volume na katulad ngayon. Nung nakaraan nga na cycle ng summer, nakaraan taon, nung nakaraan January na nagpabunga tayo, inani natin yan ng April, May. Talaga naman medyo kumita tayo ng maganda dyan, naka-volume tayo dyan, naka 300 bags. At ito na naman, summer na naman, baka sakali, umabot puli tayo ng 300 or higit pa, 300 burike bags, 300 red bags. Baka humigit pa ngayon pag naalagaan ko ng husto tong ating pinabunga na kalamansi. Yun, at meron pa isa na organic. Yun nga po yung ine-extract niya, yung balat ng itlog po.
May mga video ko dyan. Yun, maganda rin po yun, nahaluan natin ng suka. Yung process niya, kung kayo na gusto niyo mag-organic, yun po mas maganda. May video po tayo dyan, pakihanap nyo lang yung mga baguhan dyan, yung mga gusto mag-organic. Yun, dinudurog natin yung balat ng itlog, itlog ng manok, itlog ng kung ano pa man, itlog ng pugo. Yan, pwede pwede yan mga ka-agri. Tapos binubusan natin yan. Tapos hinahaluan natin ng suka yan para ma-extract niya yung calcium doon. At yun po ang ini-spray natin dito. Ginagawa ko po dati yan nung marami pa po tayo na balat ng itlog. Pero syempre ngayon, wala na, limitado na kasi ginagamit ko rin po yan sa ibang gulay ko. Kaya naubusan ako. Ginagamit ko sa papaya, sa ampalaya, sa upo, sa patola, ginagamit ko po yan. Pampadami po kasi ng bulaklak yan at pampakapit din mga ka-agri na iba pang gulay. Ito sa lugar namin dito, dito sa Agri-Supply dito, 350 po ang isang litro na to. Kaya ka-agri, 6 na litro lahat-lahat yung calcium boron. Tapos doon sa isa, yun yung top kill natin. Yan, nakaka-6 na drum ako. Kaya gagamitin ko yan lahat na yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 na yan. 6 na drum po yung nauubos ko na tubig sa kalamansi kapag nag-spray ako. Kaya 6 na litro din po ng calcium boron yung binili natin. Ito mga ka-agri, kaya medyo matapang po yung ginawa nating timplada ngayon. Kasi isang beses lang ako mag-i-spray ngayon mga ka-agri. Inisa ko na lang para mas tumalab agad mga ka-agri. Kasi medyo volume nga yung naipabulaklak natin ngayon na kalamansi. Kaya bibiglayin ko na rin isang litro, isang 200 liters na drum mga timplada ko. Dati kasi minsan nagtitipid ako, ginagawa kong kalahating litro lang. Pagka kasi siyempre depende rin ka-agri kung medyo hindi naman marami yung bunga ng kalamansi mo, pwede kalahating litro lang. Pero pagka volume, ay sasuggest ko isang litro na, isang 200 liters na drum ang hihalo nyo dito sa drum na to. Yun ang masasabi ko. Ay, naalog ko muna. Yan yung itsura niya mga ka-agri. Brown. Foliar kasi ito mga ka-agri. Calcium foliar ito. Kung sa lugar nyo may available ng sinasabi ko na Calvo Zinc, yan, maganda yan. Kung ala sa inyo ng ganitong calcium boron, maganda yan. O kaya yun nga, yung balat ng itlog, pwede nyo gamitin yan para alternatibo dito. Kung ayaw nyo nang mag-extract o ayaw nyo nang mahirapan, matrabaho, bili na lang kayo ng ganito mga ka-agri. Sa online shop, meron din po na to. Medyo kamahalan lang po sa mga online shopping. Hindi katulad sa mga agri-supply na lalo na yung malalaking agri-supply, medyo nakakamura ka dyan. Tulad sa amin, medyo makakamura-mura ka ng konti dahil malaki agri-supply po na pinabibilang ko dito. 350 isang ganito.
Siguro ito, isa lang to. Isang beses ko lang i-apply ito. Hindi ko na ito ulitin. Okay na sa akin yun. Isang litro, isang drum naman yung halo natin. Medyo matapang naman. Wala pa si Ber, mga ka-agri. Maya-maya ng konti siguro. Andyan na yun. Ako na unang hahawak ng handle. Tapos, pagdating niya, papalitan niya naman ako. Para maaga makapagsimula, maaga din kami mayari. Alas 4 ng hapon ngayon, nakapundo. Pero, tansya ko, hindi naman naulan. Tinignan ko naman sa weather forecast kanina. Dito sa amin, sa Nueva Ecija, dito sa lugar ko. Wala naman, may hinaan chance ng ulan. Mukhang maulan pa kami. At biglang sumama ang panahon. Pero kanina kasi, medyo mababa lang ang chance ng ulan nung pagtingin ko sa weather forecast kaninang tanghali. Pero kumikidlat-kidlat, masama ang panahon. Yun. May pang-emergency naman tayo. Meron naman tayong hinahalo dito na ano, sticker. Ito yung pass hold. Ito kaagri, pass hold. Ito, spreader sticker ito. Ito yung hinahalo natin para kung sakalit umulan, meron tayong pampakapit. Pampakapit po ito. Kasi syempre hindi naman biro yung presyo ng calcium boron. Ito, nasa pantatlong drum na kami. May tatlong drum pa na natitira dito. Siguro tutuloy na rin namin to kasi mukhang hindi naman bumabagsak ang ulan eh. Malapit na kami sa kalahati. Ando si Ber, ando na sa ano. Siya na yung may hawak ng pantatlong drum. Kaya timplahan ko na. Siguro. Panlimang drum na namin to. Malapit na maubos yung panlima. Baka hindi na kami makapag-anim. Siguro mga mahigit kalahati na lang ito, yung pang-anim namin. Payari na kami. Andito na rin si Ber sa malapit. Pansin ko ngayon, walang masyadong insekto. Walang masyadong naglilipad-lipad. Kaya yan, yung mga nagpapabunga ng kalamansi ngayon, mas marami yung mga magtutuloy nila ngayon. Kami, tulad ko. Marami magtutuloy na sa akin. Tulad na to, oh, tuloy na yan. Oh. Ang gaganda, kaagri. Tulad nito, kaagri. Tama, makikinis yung bunga. Kaya magtutuloy yan, sigurado. Ayun na si Ber. Lapit na.
Yun. Yun lang ka-agri. Konting tips lang din yan sa mga baguhan dyan. Pampakapit ng bunga, calcium boron, calbo zinc, at saka yun nga, yung sa balat ng itlog. Yun, yung sa may balat ng itlog na yan, meron po tayong video niyan. Pwede nyo hanapin yan, naka-thumbnail naman yan. Yun nga lang, medyo malayo na po yung video na yun kasi yun yung mga una ko pang video noon pa. Sa medyo nagtitipid nga, kung calcium boron ang bibili ninyo, pwede nyo haluan niya ng kalahating litro, isang 200 liters na drum. Kung medyo volume naman yung bunga ninyo, isang litro, isang 200 liters na drum tulad ng ginawa ko. Ako hindi na po kami nakaubos dito ng 6 na drum kasi katitimpla ko lang. 3/4 na lang sa drum yung tinimpla namin, kaya 3/4 na lang din yung hinalo ko ng 3/4 liter na lang din yung hinalo ko ng calcium boron. May 1/4 pang natira. Magagamit natin yan sa mga susunod ko pang mga itatanim sigurong gulay. Siguro, titingnan natin kung magkakarga pa tayo dito ng calcium boron. Pero ako siguro, palagay ko hindi na kasi kargado naman to ng abono. Maganda naman ang mga bunga. Kasi nung nagpabulaklak tayo, nagkarga tayo dito ng 9 na bultong abono. Kaya ako, para sa akin, talab pa yan. Maganda yung kapit din yan. Kumbaga, ibinus lang natin talaga ng calcium boron para mas kumapit pa mga ka-agri. Para syempre, iwas hulog, maraming matira, marami anihin at marami tayong kitain mga ka-agri. Paano? Magandang gabi sa inyo. Ako na yung mahawak ng handle. Tatapusin ko na yung video mga ka-agri.